Aba, mukhang kilala ko aray. Mukhang alam ko ang kwento ni Ray. Digay ikaw si Michiko, yung asong nag-aantay ng 10 taon sa kanyang amo.
Abay, ang fans ko pala gustong magpalitrato.
Ay pinagbigyan ko na eh, baka sabihin niya ako'y isnabero. At ayun na nga mga giliw, kami ay nandito pa rin sa lugar ng mga may pera. At nandini nga kami sa may parking area, naghahanap kung saan kami makakaparada. At ang aking kasama ay pinalakad ko muna at ang sobrang bigat niya ay maglakad ka muna kahit pansamantala. At ayun na nga, kami ay nakaparada na at kami ay papasok sa isang mall na tinatawag nilang Ayala. Di kay dini nagpupunta ang mga may pera. Okay lang yan, basta ang gawin natin na ang lakad natin ay parang milyonaryo. Wala lang ang kapaan ng bulsa, baka malaman nila ni wala tayo kahit piso. Ha! At ayun na nga, kami pumasok na at yon, yung aking unang nakita ay ang upuan kong mahiwaga na pag umupo kay parang sinisipa ka ng bata. At nung paglipat ko ay ayoy, may nasilayan ako. Ayun o, kalalaki ng kalabasa dito. Ayun, ay dito sa gilid ay kadami pa. Ayun o, iba-iba pang kulay. Siguro yung iba'y hinog na. Abay, bakit kaya hindi pa yan kinukuha? Ayan, yung iba'y bulok na, iba na kulay. Alay, kuhanin na, nang hindi naman masayang. Abay, pwede na yan pang sahog sa sinigang. Yan. O, diga. Bayan, din pala ang gulong ng aking balsa. Kaya pala'y nawawala. Ayan o, nakabinta. Alay, sino kayang kumuha? Siya, makapunta kay Mang Kipweng at maipahula para malaman kung sino kumuha. Yon. Ay, andini pala ang pagkain ng aking mahal na aso. Ayan. Kahit ayun ay askal, ayun ay mahal na mahal ko. Yan. At kapag ako'y nanalo lang nuto, dito ako bibili. Iyon, pati pampaligo at pampapugi. Aba, ay di nila ang pala nakadisplay. Haha, ngayon alam ko na. At yon, sabi ko sa aking kasama ay tayo umakyat. Bay, kalukong escalator aray ay iiwan daw ang tsinelas. Ayan, dadalawa. Sabi ko hindi, baka ay meron dyan nakaapak ng pintura. Aba, hindi lang pala dalawa. Anim. Ayon, sa unahan yung apat. Sabi ko, kaloko naman ng taong ayon, hindi napansin nakatapak ng pintura. Bay, pagdating din ay wala na. Abay, kahiwaga. Siya, nakapag-like at subscribe ka na ga, ay huwag mong kakalimutan ha, para tayo parehas maging masaya. Salamat. At sabi ng aking kasama ay dini tayo, ako'y may hinahanap, ako'y magbabangko. Ikala ko gay ang hinahanap ang video. Aba, ay nagulat ako, bakit papunta ka sa kabilang dulo? Sabi ko, aba, ay saan ka pupunta? Dene, at ako'y mangungubita. Ay siya. Kahit sabi ko'y antay, at ako'y sasama. At yon, pagdating namin sa loob, aba, ako'y manghang-mangha. Tignan mo naman, oh. Diga, kalinis ng kanilang kubeta. Sa kanilang kubita lang aray. Ayan, kalinis. Sa amin ay pwede na itong gawing mesa. Pwede na kayong dini kumain ng sama-sama ng buong pamilya. Ay tingnan nyo ga, kalinis. Oh, tingnan nyo.
Oh, tinaig pa yung aming kwarto. Siya. At ayon, andini nga kami, meron kaming nadaanan ng dalawang aso. Ayan, kawawa naman ay sila ikinulong. Yan, ano kaya mga kasalanan nila? Ari namang isa ay siya katanga.
What? What the f***?
Ayan, ay sukati mo ba na ipasok mo yung ulo mo dyan sa imbudo? Yung isa ay nagpapagwapo, ayon, nagpapagupit. Ngunit dito ako alalang alala. Ayon, yan, matatanggal pa kaya? At yon sa unahan, abay, may nakita ako. Ayan, aba, mukhang kilala ko are. Mukhang alam ko ang kwento ni Ray. Digay ikaw si Michiko, yung asong nag-aantay ng 10 taon sa kanyang amo. At dini naman sa kabila, abay, may nakita ako. Ayan, digay ikaw si Scooby-Doo. Abay, hindi. Abay, kaitim mo eh. At paglingon ko'y may nakita akong kotse, kaso kulay pink pambabae, kaya pangit. At yon, sa gilid naman, abay, kadaming sapatos. Wari ko sa tindahan ko yung kinuha. At yung aking kasama ay may natipuang sapatos. Yan, at ibinulungan ko, oy, huwag mo masyadong pagkatitigan pagka nawala ay baka tayo pagbintangan. Ha? At ang sabi niya, pag tayo sumahod, bili mo ako nito. Sabi ko, abay, oo, syempre naman. Kahit 10 pa niyan. Yon, habang binibidyuhan ko siya, aba, may tumatawag sa akin, hindi ko alam kung sino. Hinahanap-hanap ko. Aba, saan kaya yawn? Sa loob ga? Ay wala. Parang andini sa bandang labas. Abay, pailing-iling ako, palingon-lingon ako, kaya malikot yung aking cellphone. Ayan. Aba, sino kaya yung natawag sa akin? Ba, makapagtanong nga. At yun, talagang titig na titig yung aking kasama. Sabi, tara na, parang may humahanap sa akin. Ay, sabi niya ay, guni-guni mo lang yaon. Ba, sabi ko, hindi, may sumisitsit. Ayaw! Abay, ang fans ko pala gustong magpalitrato. Ay, pinagbigyan ko na eh. Baka sabihin niya ako'y isnabero. Diga. Ha? Oh, siya. Dini kami. Abay, kakaiba ring mall na are. Eh, puro kanto, walang tao. Ayan. Oh, may nakikita ga kayong ibang tao diyan? Oh, diga? Pero kagandahan lang sa mall na are ay nagmumukha kaming gwapo. Ayan oh. Oh, diga. O, yung aking kasama, oh, lakad milyonaryo. Oh, yan. Ngayon alam nyo na kung paano maglakad ang milyonaryo. Ha? Kahit walang pera. Ayun, at kami ay napasyal din eh sa may mga batang aray. Abay, kami ay naku-curious. Tignan natin kung anong gagawin. Ay, kanina'y nagdasal yan. Hindi ko lang nakuhanan. Yan, aba, may mga kulay blue at saka kulay puti. Ano kaya, aray? Wari ko'y kamag-anak ito ni Jackie Chan at ni Bruce Lee. Ayan, yung kulay naka-black na yan. Aba, abay naglagay. Ano gayan?
Ano gayang pinaglalagay sa gilid na yan? Agoy! Yun laang palang gagawin. Tatakbo laang pala. Abay, di kaya siya nahihilo niyan. Abay, paikot-ikot laang. Ayon, kaliliit. Ang bibilis. Yan.
Oh, digay, pagod na kayo. Ayan ang sinasabi ko sa inyo.
Hindi pa nga kayo nakakapag-umpisa, ay kayo pagod na pagod na. Ayon, yung dalawa, ayaw nang gumalaw. Ayon, no, naglakad na laang. Ay siya, sige, ganito. Kapag sino ang nauna, siya ang may premyo. Ayaw, kabilis tumakbo. At hindi na nga kami sa labas at kami pauwi na. Ay siya, sabi ng aking kasama, ay tayo makabili naman. Sabi ko naman, ano naman ating bibilhin? Sabi siya, bibili daw siya ng jacket tsaka pantalon. Sabi ko, ay doon, at baka may mura doon.
Doon sa mga hindi naka-aircon at baka medyo apod-apod natin yun.
Aba, mukhang may mapipili kami dito ah. Oh, yan. Masid-masid muna kung may tigi-isang daan. Yan. Aba, mukhang may nasisipat. Ayan, dini, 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 banda. Okay, yan. Kapain ang tela. Hanapin ang tag.
Pagkahanap ay
napaso ka ga? Ba't mo kaagad binitawan? Ay, hindi pala tigi-isang daan. Pagkamahal naman, kaganda pa naman sana. Sabi ko'y tara, marami sa Baclaran yan. 100 laang, marami ka pa mapagpilian. Oh, yan, oh. Abay, gusto pa talagang humipoy. Gusto pang madalawang paso. Yan. Ah, hindi. Titingin lang daw pala siya sa tindera at napakaganda. Siya, tara! At noong kami palabas na, abay ako'y namangha. Ayan, yung kanilang kamatsili. Abay, namumunga ng planeta.
Damn!
Yan, siyang kaya ang hurt dyan. At yan ang pinakaimportante sa lahat, yung mga lamesa. Kung saan tayo nagiging masaya kapag kasama natin ang barkada. At yon, paglabas ko'y nakita ko ng aking mga tropa, ayon, lasing na lasing na. Ay siya, sige, basta wag lang kayo manggugulo ha. Inom laang, sa tiyan ilalagay at hindi sa uluhan.